Ayan mga kapatid, ipagkaloob na po natin kay Pastor ang pagkakataon. Pastor, good morning po.
Good morning po, Kuya Melvin, at sa lahat po ng ating pong mga kapatid. Yan. Salamat sa Panginoon and salamat sa magandang awit. No? The sweetest name of all is Jesus. Kapag sinubok ang pananampalataya, ano ang dapat nating gawin? Ayan, ngayon September twenty. So tayo po ay uh, manalangin para po sa ating pagsimula. Dakilang Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami patuloy na sumasamba sa inyo, Panginoon, at aming idinadalangin ang aming pong pagsamba ngayon pong uh, umaga na ito. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na aming pong uh, maunawaan ang mga mensahe niyo po para sa amin at marami po nawa kami matutunan kapag sinusubok ang aming pananampalataya. Salamat o Diyos sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po dito sa ating pong key text, Unang Pedro chapter, uh, chapter one verse seven. Upang ang kadalisayan ng inyong pananampalataya na mas mahalaga kaysa gintong nasisira, bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay mauwi sa kapurihan, kalwalatian at karangalan sa pagpapakita ni Hesukristo. Kapag sinusubok ang pananampalataya, ano ang dapat nating uh, ano ang dapat nating gawin? O ano ang dapat nating maging reaksyon, mga kapatid, kapag sinusubok ang ating pananampalataya? So ito po yung First Peter one seven, na mas mahalaga pa tayo kaysa sa gintong nasisira, na siya ay pinadadaan sa apoy. Tayo naman ay pinadadaan sa pagsubok para tayo ay maging dalisay. Yan. At tayo po ay uh, karapat-dapat sa ating pong Panginoon at sa langit na bayan, maalis yung ating pagkakasala sa pamamagitan ni Jesus. Kapag tayo ay dinala sa mga masamang kalagayan, kapag ang ating likas na damdamin ay napukaw at ninais nating magbuhos ng galit sa mga ito, kung magkagayon, ang ating pananampalataya ay nasusubok. Sa gayon ay dapat nating ipakita ang kapakumbabaan at kaamuan ni Kristo. So ito po mga kapatid, no, ngayong week eh, talagang inulit-ulit ito yung word na kapakumbabaan at kaamuan ni Kristo. So kapag sinusubok ang pananampalataya natin, maipakita nawa natin ang kapakumbabaan at kaamuan ng ating Panginoong Jesus. Bakit? Bakit kailangan? Ano yung explanation dito sa mga makalangit na dako? Sabi dito, ni isang salita ay hindi tayo dapat magpahayag ng damdamin ng likas ng puso. Sabi sa Santiago three two, kung ang sino man ay hindi natitisod sa salita, ang taong yaon ay sakdal at makapipigil din ng buong katawan, ng buong pagkatao. So sinasabi po dito, mga kapatid ko, no?
Kapag sinusubok ang ating pananampalataya, kapag ka tayo ay tinutuya, yung ating likas ay uh, talagang uh, sinusubok ng pagkakataon. Ano daw po ang gagawin natin? Tayo ay kailangan na tumahimik, no? Hindi tayo dapat na matisod sa salita lamang, kundi tayo, kung nakakapagpigil tayo, makakapagpigil ang buong katawan natin. Ibig sabihin, mga kapatid, oh, hindi tayo natitisod sa salita lang ng tao, huwag din tayo magtitisod ng ating salita. So kadalasan, mga kapatid, ano, hindi naman tayo nananakit, pero masakit tayo magsalita kung minsan, di ba? So yun ang pinaka-problema sa atin. So kapag ka tayo ay napukaw yung ating damdamin, kapag nasagi ang ating ego, kapag sinubok ang ating pananampalataya, ang dapat natin gawin, mga kapatid, ay tumahimik. Pagpapakumbaba. Ayan ang kailangan dyan, mga kapatid ko, yung pagpapaka, yung kaamuan. Eh hindi eh, mabangis tayo, mga kapatid eh, di ba? Mabangis tayo. No, hindi ka man nananakit, hindi ka man pumapatay ng uh, physical, pero durog naman yung puso ng tao na makaririnig ng iyong salita dahil sa masasakit na sinasabi mo sa iyong kapwa. So hindi maganda, mga kapatid ko. At hindi ito kalooban ng Panginoong Diyos. Sabi po dito ang five. Ang nais natin ay mapasailalim sa kontrol ni Kristo. Hindi natin kailangan ng ating sariling pamamaraan. Yung palang pinaka-the best, ano? Kapag sinusubok ang ating pananampalataya, kapag ang ating emosyon, ang ating atensyon ay napupukaw, mga kapatid ko, isa lang ang dapat nating gawin, pasailalim sa kontrol ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ayan. Pasailalim sa kontrol ng Panginoong Diyos. Hindi dapat pala tayo gumawa sa sarili nating paraan. Narinig ko na ang ilan ay idinadahilan para sa kanilang mga sa maling ginagawa. Alam mo na ito ang aking pag-uugali. Ito ang aking disposisyon na isinalin sa akin mula sa aking mga magulang. Ito daw po yung mga idinadahilan. Ano? Ibig sabihin, yung nagawang sinabi, yung nagawang hindi maganda sa kanyang asawa, sa kanyang kapatid, sa kanyang pamilya, sa kanyang kaibigan. Ano po yung palusot kapag ka nagka, nagka-okay na? Alam mo na ito ang aking pag-uugali, di ba? Ito yung aking disposisyon. Minana ko to sa magulang ko. Ganito na talaga ako, pagpasensyahan mo na. Sorry na, ito talaga ako. Pero sabi, mga kapatid, no? Sabi sa devotional, dapat tayong pakontrol sa Panginoon at hindi sa ating mga sarili. Pero talagang nakakalungkot sa ating human nature, no? Na tayo ay nagpapakontrol minsan o hindi minsan eh, madalas sa ating emosyon. Gumagawa tayo ng sarili nating paraan at hindi tayo nagpapakontrol sa Panginoon na maging mapagpakumbaba at maging maamo.
So yun ang napakahirap. At dapat nating ating isaisip ito, mga kapatid. Dapat ito pag-aralan natin. Napakahirap ito. Ito yung tinatawag na paaralan ni Kristo. Talagang mag-aral tayo sa Panginoon na makapasa tayo sa kaamuan, makapasa tayo sa kapakumbabaan. Sabi dito, oo, at kanilang nilinang ito at tinuruan ng kanilang sarili. Ayan, turuan ng sarili, no? Dito at kaya, kaya ibinigay dahil ang lahat ng kanilang pagkakamali. Sa halip na sumuko sa tukso, dapat silang manghawak sa bisig ng walang hanggang kapangyarihan. No, no, tawag pag dito, kapag sinusubok yung pananampalataya natin, huwag tayong susuko. Ano po ang gagawin natin? Kakapit sa walang hanggang kapangyarihan. Ano ang sasabihin? Lalapit ako sa Diyos, sabi po dito. Uy, nawala. Ayan. Lalapit ako sa Diyos bilang ako at isasamo kay Kristo na bigyan ako ng tagumpay. Ako ay bibigyan ni higit pa sa pananagumpay sa pamamagitan niya na umiibig sa akin. Opo mga kapatid, higit pa sa tagumpay ang ibibigay sa atin. So ano pong gagawin natin? Kapag tayo sinusubok ng sinusubok ang ating pananampalataya, lalapit sa Panginoong Diyos. Yun ang pinaka-the best eh. Mananalangin mga kapatid at sasabihin sa Panginoon, bigyan tayo ng pagtatagumpay. Yung pala yun, tulungan nawa tayo ng Panginoon na magtagumpay sa kabila na sinusubok yung ating pananampalataya. So, pwede nating, sabi dito, turuan natin ang ating sarili na ganito ang lagi nating gagawin. Ano daw po yung dapat nating gawin? Pag sinusubok yung pananampalataya, lumapit sa Panginoong Diyos. At sabi dito, upang maunawaan kung gaano kalaki ang pag-ibig ni Kristo para sa iyo, anong dapat gawin? Tumingin ka sa Kalbaryo. So paano natin maunawaan ang pag-ibig ng Panginoong Diyos, ng ating Panginoong Jesus? Tumingin sa krus ng Kalbaryo. No nga naman, anong meron doon sa krus? Nandoon nakabayubay ang ating Panginoong Jesus sa krus. No, binayubay siya doon sa krus. Ayan. Siya'y namatay doon para sa atin, no? Para sa akin, para sa iyo, para maligtas tayo sa kamatayang walang hanggan. Ayan. Yung kamatayang nilalagay sa kabaong ngayon, kamatayang pansamantala. Pero yung kamatayan sa impyerno ay yun ang walang hanggan, mga kapatid, na kamatayan. Doon tayo iniligtas ng Panginoong Jesus. Eh makikita nyo, mayroon mamamatay pa rin kahit nananampalataya na sa Panginoong Diyos, di ba? Kasi nga iniligtas tayo ng Panginoon sa kamatayang walang hanggan. Ibig sabihin, may pagkabuhay na maguli. Hindi, hindi ibig sabihin hindi na umepekto yung pananampalataya niya kapag namatay siya ngayon. Temporary death lang yan. Ang iniligtas tayo ng Panginoon sa walang hanggang kamatayan sa dagat-dagatang apoy. Lagi natin tatandaan yan, mga kapatid. Maaring mong malaman ang isang bagay tungkol sa lalim, luwang at taas ng gayong pag-ibig. At makikita mo ang isang bagay tungkol sa pagpa-, pag, pagpapakababa ng Diyos at ng Panginoong Hesukristo. Na sa bawat takbang, ang tagapagligtas ay nanaog sa libis ng pagkaaba. Ayan po makikita natin. Ando po yung makikita natin mga kapatid, yung pagpapakumbaba ng ating Panginoong Diyos. Oh, bagamat kaya niyang lipulin yung mga sundalo na yun. Bagamat kaya niyang bumaba doon sa krus ng napakadali lang naman. Pero hindi niya ginawa mga kapatid, no? Itinago niya yung kanyang kapangyarihan. Hindi niya ginamit yung kanyang kapangyarihan. Eh, yung patay nga, binuhay niya. Ano pa ba naman niya? Yung nasa krus lang siya, no? Yung pilay nga, naka, yung lumpo nga na by birth, lumpo eh, napalakad ng Panginoong Hesus eh. Yung pa kayang makaalis dun sa krus, di ba? Simple lang yun. Pero nagpakumbaba ang Panginoong Diyos sa harapan natin. Sa harapan ng mga tao pala na nandoon, di ba? Sa mga tao nagpakumbaba ang Panginoong Diyos para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kasi mahal tayo ng Panginoon eh. Hindi siya yumuko sa kasalanan. Ibig sabihin, ang Panginoong Diyos hindi nagkasala. Si Jesus na nagkatawang tao hindi nagkasala sa karumihan. Ngunit tumayo siya sa atomong ito ng mundo upang makipaglaban kay Satanas at sa kanyang hukbo. At dito ay ipinalo, ipanalo para sa atin ang walang hanggang mana, isang manang hindi lumilipas. So yung pong pakikipaglaban niya kay Satanas ay nauwi sa pagtatagumpay. At yung celebration ng pagtatagumpay na yun, mga kapatid, sa ikalawa niyang pagdating. Ayan, dadalhin na tayo doon sa langit na bayan. Ang kailangan lang, mahigpit na humawak sa Panginoong Diyos. Mahigpit na humawak sa ating uh, pananampalataya sa Panginoong Diyos. No? Darating yung rescue natin from above ang ating Panginoong Diyos. Katulad ng pusa na <laughs> nakita ko lang sa, sa T V na talagang nakakapit siya sa isang kahoy. Do sa bahay ba yun? Na talagang uh, malapit na siyang maanod, malapit na siyang maabutan ng tubig, nakakapit lang siya doon hanggang sa may mag-rescue sa kanya. Di naman niya kayang uh, mabuhay doon sa tubig eh. Kumapit lang talaga siyang mahigpit. Yan, hanggang sa may kumuha sa kanya na mababait na mga rescuer na mga tao. So ganun po mga kapatid ko, no? Yung iba nasa bubong talagang di sila naalis doon kasi kung umalis sila doon matatangay sila ng alon. No, hanggang sa maka, makita sila ng rescuer. So tayo po mga kapatid, kapag sinusubok ang ating pananampalataya, hold on. Hold on. Huwag tayong palulupig sa kasalanan. Hold on mga kapatid. Manghawak sa pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. May rescue tayo ang ating dakilang Diyos. Nang umakyat siya sa kaitaasan dahil nabuhay si Jesus, kanyang dinalang bihag ang pagkabihag at nagkaloob ng mga regalo sa mga tao. Iniwanan niya ang labana, labanan sa ating mga kamay.
Ngunit hindi tayo makikilaban sa pamamagitan ng ating lakas. Tiyak na tayo ay mabibigo kung susubukan natin ito. Yung labanan, mga kapatid, kasama na tayo sa labanan. Pero ito'y hindi labanan ng lakas, kundi ito'y spiritual battle. Naroon si Kristo kasama ng Ama upang maghatid para sa atin ng tulong na mga hindi nakikitang karunungan. Ang ating kailangan ay ang simpleng, simplihan ng pananampalataya, ang kaamuan at ka-, kapakumbabaan ni Kristo. Pagka nasa atin yan, yung tatlo na yan, pananampalataya, maamo at pagpapakumbaba ng ating Panginoong Hesus. Napakadali natin, napakadali sa atin managumpay. Bakit? Kasi madali tayong makakuha ng pagkakasala kapag ma-pride tayo eh. Di ba? Madali tayong makakuha ng pagkakasala kapag ka tayo ay mabangis. Nakita niyo po ba yan? Kapag ka kayo ay uh, nasubukan ng inyong, inyong iyong emosyon, talagang sasabog na parang taal, di ba? Sasabog na parang bulkan yung ating uh, bunganga. Sa bunganga lumalabas yung tindi ng puso. Doon tayo nagkakasala dyan sa pag hindi pagpipigil sa ating sarili, pagiging mabangis, pagiging mapagmataas, dyan tayo nagkakasala, mga kapatid. Kaya dapat nating simplihan ng pananampalataya, pagiging maamo at pagpapakumbaba ng ating Panginoong Hesus. Kung gayon ay magtitiwala tayo ng buo sa Panginoon ng langit at siya ay sasa kanang kamay, sa kanang kamay natin upang tulungan tayo. Bagamat nasa kamay natin ang digmaan ngayon, spiritual battle, hindi tayo nag-iisa. Kasama natin ang Panginoon. Bagamat kanya-kanya tayo ng laban sa buhay, kasama naman natin ang Panginoong Diyos, mga kapatid, no? Kasama natin ang ating pong tagapagligtas. Kaya wala tayong dapat ipangamba, wala tayong dapat ikatakot. Sa Panginoon tayo lalapit at mananampalataya ng, ng higit pa sa ating iniisip. Ayan. Kaya sabi dito, yung mga pagsubok, pinahintulot ng Panginoon upang ang kadalisayan ng ating, ng ating pananampalataya na yan ay mangyari. Mas mahalaga pa tayo sa gintong nasisira, di ba? Bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy ay mauwi sa kapurihan, kaluwalhatian at karangalan pagpapakita ni Hesus Kristo. First Peter one seven. Ang pagsubok na dumarating sa buhay natin, kasama sa buhay natin yan. Yan ay part ng pagpapadalisay ng ating pananampalataya, mga kapatid ko. No? Part yan ng pagpapadalisay ng ating pananampalataya. No? Pinahintulot yan ng Panginoon, pinakamahina, signal number one kung sa bagyo pa. Pinahintulot ng Panginoon na dumaan dito yung signal number one para madiligan yung, yung pananim, di ba? Para maibsan yung init natin kahit papaano. No, hindi pinahintulot ng Panginoon dumaan dito yung uh, bumagsak dito yung signal number six.
Signal number uh, one lang. <laughs> Purihin natin ang Panginoon, mga kapatid, sa umaga nito. At ako, natutunan ko personally sa ating uh, devotional, kapag sinusubok tayo, sinusubok yung pananampalataya natin, number one na gagawin natin na first step ay lumapit sa Panginoong Hesus. No? Humingi ng pagtatagumpay. At tayo ay magpakontrol sa Panginoon na maging maamo at maging mapagkumbaba. Dahil kapag sinusubok yung pananampalataya natin, number one na binabanatan ni Satanas yung emosyon natin. Dahil alam niya madali tayong magkakasala sa emosyon kapag nagalaw yun. Kapag nasagi yung pride mo, no? Kapag ka ikaw yung nasagi ang emosyon mo, magiging mabangis ka, hindi ka magiging maamo. Kaya lagi nating turuan nating sarili, mga kapatid, ano, na makontrol natin yung sarili natin, na tayo ay tumingin sa krus ng Kalbaryo. Kung papaano ang ating Panginoon naging mapakum, magpakumbaba, naging maamo, hindi siya naging mabangis kasi kung mabangis siya, patay lahat ng sundalo doon agad-agad. No? Pero hindi, mga kapatid, naging maamo ang Panginoon, tumingin sa krus ng Kalbaryo, kung paanong nakontrol ng Panginoon, pagpapakumbaba at pagiging maamo. At all in all, mga kapatid, no? Hold on sa pananampalataya. Maghintay sa pagdating ng Panginoon, ang rescue natin malapit na. Kapit lang, mga kapatid, ano? Kapit lang. Sabi ng bulaang propeta, tatag lang, tatag lang. <laughs> Pero nais ko pong sabihin sa inyo, sabi ng tunay na Diyos, sabi ng tunay na uh, hindi appointed, kundi talagang totoong anak ng Panginoong Diyos, si Jesus Christ, ay manatili sa pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Magkaroon ng espiritual na karunungan na hindi natin nakikita. Tulungan nawa tayo ng Panginoon bawat araw, mga kapatid. Alam ko po kung gaano ang struggle natin, lalong-lalo na sa ating emosyon, lalong-lalo na sa ating kaamuan, pagpapakumbaba. Alam na alam ko, iba-iba tayo ng struggle dyan. Pero idalangin natin ang bawat isa. Yan pala yung subukan ng pananampalataya. Yan pala yung subukan kung tayo ay sa Panginoong Diyos o hindi. <laughs> yung, yung dalawa na yan. Ha? Tatagan natin, mga kapatid. Tatag lang. Ito po ang uh, ating devotional. Pagpalain tayo ng ating Panginoon. At uh, ngayong umaga, patuloy nating isama sa panalangin ang ating po mga church planting uh, site na ganoon din yung pong uh, bank account ng Likab nawa ay uh, maka-open na, maayos na. So nagkaroon na ng uh, pagpapasa ng ibang requirements, yung iba ay uh, wala pa. So napakahigpit ng bangko na yun. Nawa ay uh, ma- maka-open na ng bank account kasi ang purpose nun, yung mga donate galing ibang bansa ay mailagay na doon. Ma-intact na doon, mga kapatid, para makapagtuloy-tuloy na makapagpagawa ng church. So salamat sa inyong pagsubaybay at uh, is pasalamat natin sa Panginoon ang pagbibigay niya sa atin ng buhay at lakas na ito na ating tinatamasa. So i-type niyo lang po ang inyong po mga prayer request, isama yan ni Brother Melvin sa panalangin ngayong umaga na ito. Pakinggan na po natin ang awit papuri sa ating Panginoon.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa umaga nito at kami muli niyong ginising ng magandang umaga. Salamat sa pagkakataon muli na makapakinig kami ulit ng lesson patungkol sa pagsubok sa aming pananampalataya. Tunay na nararanasan po namin ito madalas, na kami ay nawawala sa aming kontrol sa sarili. Tumataas ang aming emosyon, lumalabas ang aming pagiging mabagsik, natatalo kami ng aming mga sariling emosyon. Maraming salamat sa pagpapaalala sa amin na at pagpapakita ng isang halimbawa kung paano namin ito mapagtatagumpayan. At kami ay dapat na manahimik at pumikit sandali. Hingin ang inyong tulong upang kami ay hindi magpatuloy sa masamang emosyon na ito. Salamat sa inyong gabay at patnubay. At kami patuloy na sinusubaybay sa bawat umaga. Tunay na ang inyong pagmamahal ay aming nararanasan. Maraming salamat po. Bagaman sa kabila ng inyong kabutihan, kami heto pa rin ay makasalanan na nagpapakumbaba at humihingi po ng tawad sa inyo. Tulungan niyo po kami na lumapit sa inyo na kung anong aming kalagayan, upang sa ganun kami inyong pakinain sa inyong mga aral at pagpapala at mga at mga gabay sa amin. Nawa sa aming pang-araw-araw na pamumuhay bilang isang naghahanda, nagpupumilit na magbago, ay kami maging matatag sa anumang mga tukso ng kaaway na binabato sa amin. Maraming salamat sa inyong suporta at gabay sa bawat umaga. Sa pagpapatuloy namin panalangin, sama namin sa panalangin ang bank account ng Likab na kanilang inaasikaso, nawa ito ay matapos na, ma-approve na, at upang ang mga donation na papasok para sa church planting ay may mapaglagyan at masimulan na ang paggawa ng simbahan. Dalangin din po namin ang pasalamat sa kaarawan at pagdiriwang ng kaarawan ni L G diyan sa Bukidnon. Siya po ay patuloy niyo pagpalain. Salamat sa mga nagdaang mga araw, buwan, linggo at taon na nagdaan, at siya ay niyang binigyan ng biyaya at pagpapala. Kaya din sa mga darating pang mga panahon, siya po ay pagpalain ng malusog na pangatawan, matalas na isipan at, mga, at pagmamahal ng mga kanyang mga nasa kanyang paligid at inyo pong pagmamahal sa kanya sa bawat araw. Patuloy na siya ay samahan sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Dalangin din po namin patuloy si Sister Hannah Lopez sa kanyang fast recovery. Salamat po at siya ay nakalabas na ng ospital. At nawa sa kanyang pag-recovery, patuloy siya maging malakas ng mabilis sa tulong po ninyo at siya ay lalakas. At salamat sa binigay niyo sa kanyang bagong pag-asa na may kagalingan At patuloy na sumampalataya po sa inyo. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin si Uncle William, si Raspe sa kanyang past recovery. Ano man ang kanyang kalagayan sa ngayon, kailangan po niya ngayon tulong, Ama. Paramdam niyo po sa kanya ang pagmamahal. At sa kanyang pagbabalik ng kanyang pagmamahal sa inyo ay makita niya ang tunay na liwanag na inyo iniabot sa kanya. Patuloy din namin sinasama sa panalangin si Kenel de la Cruz sa kanyang karamdaman. Hipuin din po siya na inyong mapagpagaling na kamay. Pa- ang recovery din kay Brother Daniel Gonzales. Gayon din si Melba Tabio Shenson. At kagalingan ng aming kadalang panalangin para kay Irian May Melihor, kay Brother Bitoy Castillo, kay Ate Gloria Vicencio, Gloria Marcos, kay Sister Teresita Dairit Reyes, kasama na rin yung kanyang dalawang anak at mga apo. Na patuloy na makita nila inyong kabutihan, makasama niya ito sa kanyang, kanyang pananampalataya. Dalangin din namin patuloy si Brother uh, Ricardo Hunsya, Brother, si Tatay Carlito Tomas, si Nanay Juning. Ganon din si Lolo Edith, si Angel Prianesa, si Angel, si Esther, Sister Esther Gargasin, Sister Ana Rosbel Hermino. Gayon din si Sister Allen Kahukom na nagre-review, si Ma'am Berna gayon din nagre-review para sa kanilang darating na board exam. Patuloy nawa silang bigyan ng karunungan na nagmumula sa inyo. Dalangin din po namin ang family ng mga nakikinig ngayon. Ingatan kami sa maghapon na ito, malamig ang panahon at maulan. Patuloy na pag-iingat ng aming maranasan. Dalangin din po namin ang family ni Sister Emily Macalalag, kasama na si Manong John, si Jovan, si John Mark, si Nanay Diding, ang family ni Reynard Wenzel Garcia, kasama na si na Rudy, si Annie, Nicolo, Andre Garcia. Gayon din yung kanilang baby na paparating pa lamang. Ipatuloy nawa silang ingatan sa araw-araw. Gayon din ang family ni na Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco, kasama na sila Annie, Patrick, Nicole, Trixie. Nawa patuloy nilang maranasan ang inyong pagmamahal, makita nila at makilala kayo ng lubusan bilang isang mapagmahal na Diyos, maawain, mapagpatawad at dakilang manunubos. At dalangin din po namin si Sister Melissa Gamboa kasama niya kanyang buong pamilya sa patuloy na kalakasan sa bawat araw. Kaya din yung mga malayo sa aming pamilya, mga aming kamag-anak na nagtatrabaho sa malayo, aming sinasama sa panalangin. Eh, kasama si Brother Rudy Masiklat, Sister Isa Irelia, Sister Joy Valencia, Sister Tintin, Brother Buboy, yung tatay ni Sister Joy Valencia, at lahat ng iba pa naming mga kamag-anak na nagtatrabaho sa malayo. Ay samahan po sila sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Patuloy na kalakasan, kagalingan at recovery sa mga sumusunod pa naming mga kapatiran na sa uh, banig pa rin ang karamdaman at ang iba ay patuloy na nabibigatan sa buhay. Si Ate Lorna, Kuya Bobby, Ate Grace Samano, Sister Amy Kelantang, si Nanay Fina, si Tatay Rudy Rico Hermoso, si Baby Josiah, Brother Benjamin, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, si Ma'am Lovejoy Diwa, si Brother Gregorio Santin, si Kuya Jerry Borbon, si Ma'am Sheila Casamurin, Sister Feli Domingo, Sister Lorna Cabiete, Sister Ana Manuel, Christopher Umali Codera, Sister Erica Elisantos Rivera, Sister Tina Santos, na may malubhang karamdaman. O dakilang Diyos, alam namin na kayo nakakaalam ng aming kalagayan ng kalusugan sa mga sandaling ito. Amin ito patuloy na nilalapit sa inyo. Hipuin ko ng mapagpagaling na kamay. At lalong higit ang aming mas matinding sakit, ang aming sakit espiritual. Pagalingin niyo po kami, Ama, sa tulong po ninyo. Alam namin na walang imposible, kami ay gagaling. Kami ay magiging masaya sa buhay, sa magulong buhay na ito, sa libutan na puno ng problema, pagsubok sa buhay. At ang inyong pag-ibig ang aming mararanasan. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. In Jesus' name we pray. Amen.